Magandang araw mga kalapatids, Kuya Toybits na naman para magbigay ng update dito sa um, Nakamura Loft mga kalapatids. Uh, ngayon i-update ko kayo yung mga na-introduce sa akin ni Mister Nakamura noong nakaraan na mga nag-champion sa O L R, at saka papakita ko na rin sa inyo yung mga imported na mga kalapati niya. Uh, bago yon, mag-shoutout muna tayo. Shoutout ko po si uh, Jason Toquero, si Jason Reyes, Mac Mac Murillo, at si Justin Mea, si Justin Balmocena, at saka si uh, uh, Nelson Balboa. Yan, mga, yung mga iba sa susunod naman na ating ating maiksing update sa inyo. Pero ito ngayon, papakita ko sa inyo yung uh, na-introduce sa akin ni Mister Nakamura na mga nag-champion sa O L R. Pero bago yan, kunin ko muna ito. Nagagandahan ako dito. Ito po yung off-color niya, ang ganda. Anong kulay nito? I-ano nyo na lang sa akin kung anong kulay ito. Ganda ng kulay niya, oh. Anak po to ng ano, yung white flight na champion ng O L R at saka yung imported na Scion. Yung pinaka ano ni Mister Nakamura, yung Ace Pigeon niya. Ito yung naging anak. Dalawa to eh, nandun sa kabila yung isa. So ito, introduce ko na sa inyo muna yung mga imported niya. Dito po nanggaling yung mga ano niya, yung mga winner niya. Ito, papakita ko po sa inyo yung salamin, oh. Ay, itong kanyang singsing. Imported po to, galing A U. Ito po yung kanyang uh, ano, full scion. Uh, kulay brown. Ito yung nagpo-produce sa kanya ng uh, maraming na nag-champion sa O L R. Ito isa, bago lang to rito. Hindi pa siguro na i-breed to. Papakita ko yung singsing niya. Baliktad ang singsing. Belgium po siya. Galing Belgium. Ayan o. Tapos siyang blue bar. Nadagdagan na naman ng mga imported.
Ito yung isa. Hindi ko na alam kung anong breed nito. Siguro ano to, Morris Gordon. Kasi may Morris Gordon daw siya rito eh. Ito po ang singsing. A U rin. Marami itong imported niya pero marami nasa hiraman mga kalapatids. Ito, isa na naman Choco Brown. Oh, imported din to. Ay, singsing niya. A U rin yung singsing niya. Oh. Karamihan na imported niya rin dito, A U. Ito, nanalo siguro to sa ibang bansa dahil ano rin to eh. Imported din to eh. Ah, ganun din, ang singsing, A U rin. Gracel. Ito, marami tong ganito dati. Ito, Netherlands. N L. Ayan oh. Gandang kalapate. Oh. Tapos meron pa isa. Marami kasi rito pero nasa hiraman siguro. Wala yung iba eh. Ito, pag may sensor, automatic nanalo sa ibang bansa ito. Ito, hindi ko ganong kilala yung singsing nito eh. Ayan oh. Tingnan nyo nga yung tatak na yan ng singsing. Tapos may sensor siya. Ibig sabihin, nanalo sa ibang bansa to, nailipad. Parang Canada siya eh. E S P Canada. Imported na naman. Tapos papakita ko sa inyo yung mga nag-champion sa O L R, mga kalapatid. Ito, puro hen to. Nandito tayo sa hen section, mga kalapatid. Ito, two thousand twenty-one. Kaya tingnan ko yung number para ano, kasi in-introduce sa akin ni Mister Nakamura. Ito, Japan ring na to kasi sinali niya sa O L R. three twenty-one. Ah, ito yung ano. Ito yung pang panlima, fifth place sa O L R. Itong blue bar na to. Grabing katawan, no? Ito hen, pero ang lalapad ng katawan.
Ah, ito yung isang champion na kailan lang bumalik to rito. two thousand twenty-two. Ito yung nag-champion. Sinabi ni ano, in-unbox namin to nung ano, hindi ko lang na-videohan kasi kasama ko yung kumuha sa air, sa ano nito, airport. Galing niya ano to, Hiroshima. O L R. two thousand twenty-two. Ang liliit nila, pero ang, lal-, ang gaganda ng katawan, solid. Oh. Ay, twenty-one ba yun? twenty-two ata yun ah. Oh, twenty-two yun. Ito si twenty-one. Ito yung champion ng twenty-one. Hen na naman. Grabe ang katawan. Oh. Ito, hindi pa inaalis yung sensor niya. Oh. two thousand twenty-one champion. Yung isa pa, yung blue bar, pang fifth place, sabi ni Mister Nakamura. Ah, ito, yung unang-unang in-, in-introduce niya nung dumating ako rito. Ito, ito yung first, ah, na, nanguna na naman nung two thousand twenty. So, nakuha niya yung twenty, twenty-one, twenty-two. Bali, tatlo siya, back to back. Tapos yung isa kasi sa ibang O L R nag-champion. Ito yung unang-una niyang in-introduce sa akin na maliit na kalapate pero ang galing. Ito raw itim na to, Morris Cordon. Pang-anim daw to sa O L R noong two thousand twenty rin. Sa ibang O L R na club sinali. Yan. Gandang kalapate. So, hen section po to. Doon tayo, lilipat tayo doon sa may cock section, mga kalapatids. At introduce ko sa inyo yung mga champion at saka yung mga imported. Ito. Ito yung ace, ace bird niya na pares nung Scion. Ito, napa-champion niya to rito. Nag-first team to sa O L R. Ito yung unang in-introduce niya sa akin at saka yung Scion. Pagdating ko rito. Ayan, oh. Ganda kalapate. Ito, producer niya to ng champion. Ito yung ace bird niya. Pag binibreed to, dun sa loob ng building, hindi dito sa labas. Ganda.
Sana mga kalapatid, pag makauwi tayo, makahiling tayo kay Mister Nakamura, miski yung anak lang nito, ito, yung ace bird niya. Ito naman yung ano, ito yung nag-anak nung nag-champion nitong twenty twenty-two. Ito, yung pinakita ko niyo sa, sa inyo kanina, anak niya, ito si Sky. Ayan o, A U Sky. Ayan, ang singsing niya, ha, Sky. Sky, ewan ko kung ano to, Sky Loop siguro o ano. A U rin siya. Anak nito ay nag-champion rin sa kabila, sa hen section. Ayan, tsura niya, oh. Hindi ko makalimutan to kasi yung pagka-checkered niya, parang Jansen. Ganda ng mata, oh. Ito naman, imported to na galing Canada. Tingnan niyo mata. Pero ang katawan niya, bangkain, mga kalapatid. Ewan ko kung bakit niya binili to. Siguro magandang record. Natanggal po yung singsing dahil pinutol nila yung singsing na, na ano, naisabit dito to. Nakakawala, nasabit, napilay. Ang ginawa, tinanggal yung singsing. Nilagyan na lang ng, eto dati niya. Yung sensor na to. Et, yung nandito, nakalagay Canada, pero tinanggal nila. Ito pa, isang imported niya. Ha? Di ba merong imported kanina ron na Netherlands, N L, ito yung kasama niya. Pero dati maraming Netherlands dito mga kalapatids. Nasa hiraman siguro. Ito yung singsing. Basta merong ganito, oh, yung kabitan ng sensor, N L yan, Netherlands. Yan. Ganda rin, oh. O, ito, last. Kasi wala yung iba rito, nasa hiraman siguro. Ito, champion sa Taiwan to. Ang pagkakasabi ni Mister Nakamura, ah, nabili niya sa auction to ng Tai-, Taiwan. Ayan yung singsing niya, oh. Ito, nasali to sa ano, Taiwan to the World na karera, yung sa Sea Race. Ang sabi ni Mister Nakamura. Kaya ang pagkakabili rito, ang liit na kalapate, kak. Pero ang mahal ng presyo nito.
Dalawa dati ito eh. Yung isa wala, hindi ko makita, siguro nasa hirapan mga kalapatids. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Ah, dito na natin tatapusin itong maiksing update ko po sa inyo dito kay Mister Nakamura. In-introduce ko lang po sa inyo yung ating mga kalapating alaga rito. At sana, pagka makauwi, makahingi man lang tayo ng anak nito. Itong ace bird niya, sana makahingi tayo ng miski uh, ilang anak nito. Oh, ganda niya. Yan. Kung ako, ako sana magbe-breed dito, eto sanang ace niya at saka yung ace dun na anak niya, ibabalik ko para makakuha tayo. O sige, hanggang dito na lang mga kalapatid. Ah, follow nyo na lang ako sa aking Facebook at saka po yung pangalan po ng Facebook ko is uh, Victor Emmanuel Coloma. Ayun po ang official na pinalit ko po ron sa nauna nating Facebook na nahack. Kaya follow nyo na lang po ako sa ating reel, saka sa Facebook at saka dito sa ating mga vlog, mga kalapatid. Yung sa reel ko po, huwag niyo kakalimutan, follow nyo po. Ah, ulitin ko po ang pangalan, ah, <clears throat> Victor Emmanuel Coloma po. Yun po ang pangalan. O, hanggang dito na lang po. Maraming maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta kay Kuya Toybits. Salamat po. Arigato po. Salamat. Bye.